Hi mga kumare at kumpare. Alam niyo, andito ako sa bagong bahay. Pumunta ako dito para magpahinga kasi sobrang sakit na naman ng ulo ko. 4 months na umpisa nung maaksidente ako, pero pabalik-balik pa rin yung sakit ng ulo ko. Yung kabilang side lang talaga yung masakit, yung sa may bukol noon. Siguro yung bungo nito hindi pa magaling. Di naman nakakapag alala kasi 'di ba dalawang CT scan na ako at saka isang MRI. Wala namang damage yung loob at sa bandang utak. Yun lang pag nasusobrahan ako ng trabaho at saka sa sobrang ingay. Yun, isa rin yun sa nakakasakit ng ulo ko. Pumunta ako dito para matulog. Gusto ko matulog, magpahinga kasi tahimik dito. Walang dumadaan na tricycle, walang ingay sa shop. Pero di rin ako makatulog. Ang isip ko andun din sa computer shop. Kaya ang ginawa ko, naligo na lang. Naisip ko na maglinis na lang ako dito kasi marami pang lilinisin dito. Ayan, madilim, umuulan. Umuulan dito. Ayan, oh, dala ko yung electric kettle. Tsaka, nagdala ako ng sabon. Ayan, at saka yung electric kettle, dala ko kasi balak ko sana magkape. At saka, yung kape. Dala-dala ko yung kape at saka syempre pag may kape may asukal. Kaya, tingnan nyo yung lamisa, di pa rin nalilinis ang lamisa. Linisan ko muna tong electric kettle, pakuluan ko muna kasi balak ko magkape. Ito yung mga pinamili namin noon. Tapos, meron dito, oh, mga, ito lagayan ng mga spaghetti, mga pasta, para pagtanggal ng plastic. Ito yung lagayan ko ng asukal. Alam nyo, balak namin bumili ng gas range. Naisip ko, ano naman ang gagawin ko nito? Hindi pa to sira, bago lang to kasi. Nung gumagawa dito, nung nag-isla, binili ko to kasi yung mga pagluto-luto nung ginagawa dito. Kaya, balak ko wag na lang muna bumili ng gas range. Linisan na lang to. Ang mahilig kasi kayo magluto, balak ko na lang bili ng oven. Ewan ko kung papayag si Nelson. Pag pumayag, ganun siguro ang mangyayari. Ang dami pang linisan nito. Tingnan nyo, ang dumi-dumi pa. Ito yung mga baso ito ng mga gumagawa. Di pa nalilinisan. May dala akong ano dito. Mga sabon-sabon.
Ayan, pinadala ko to nung nakaraan dito. Yung sponge at saka ito. Kasi nga, balak ko linisan ito. Nahihilo ako. Ayan, wala akong ano dito. Wala akong gunting o kaya kutsilyo. Yung kutsilyo kasi, nung may gumagawa dito, ginamit nila. Mapurol na mapurol. Dinala ko doon sa shop kasi balak ko ipahasa ko. Kasi magandang klase yung kutsilyo na yun. Yun ang mga pinag, ano nila, pinag ihiwa sa mga gani-ganito, tsaka sa minsan matigas na bagay, doon nila hinihiwa, kaya naging mapurol yung kutsilyo. Ngayon, ang gagawin ko, lalagyan ko to ng tubig para pakuluan ko muna bago ko gamitin. Diba? Kasi magkakape tayo dito. Magkape muna tayo bago magtrabaho, diba? Ngayon, relax-relax muna ako. Mabuti ngayon kasi si Rhea, wala siyang duty. Dahil tapos na yung kanilang ano, first semester, sa ibang hospital na naman siya magjo-duty. Last niya na duty sa FEU. Ang sunod na duty ni Rhea sa AFP. Doon siya magjo-duty sa second semester niya. Ang swerte din na nakapasa si Rhea kasi ang daming umano sa kanila. Ang daming nag-removal sa kanila dahil 120 sila na ano, na fourth year college sa Medtech. 22 lang sila na nakapasa. Kaya swerte din siya. Nagbunga din yung sobrang ano niya, sobrang pagbabasa. Lagyan ko muna to ng tubig bago ko pakuluan. Di pa rin ako nakakapunas dito, maalikabok. Pero habang pinapakuluan ko to, magpupunas ako dito. Tapos, binunot ko na rin yung sa ref, in-off ko na kasi balak ko linisan. Ang laman pala nito, 1.7.
Ipapakulo ko muna siya. Tapos pagkatapos kumulo, ibubuhos ko siya. Saka ulit ako magpapakulo. Tapos, yun ang gagamitin ko para sa kape. Ayan. Saan natin to isasaksak doon? Ang layo ng saksakan. Tapos ito, meron pa tayong ano. Ayan na. Pakuluin muna natin yan. Tapos ito, dati yung sa package ni Nels, pinadala niya ito. Kasi nakita niya na mahilig ako mag-bake. Kaya, pinadala niya ako ng ganito. Matagal na ito sa bahay, hindi siya nagagamit kasi mayroon din ako mga gamit doon. Tingnan nyo. Inalikabukan na to. Ayan. Padala pa niya to. Paglilinisin natin to. Tapos, ito. Linisin natin para maganda. Para di na masyado maraming kalat dito. Ayan, konti lang ang nilagay kong tubig. Oh. Ayan lang. Ayan, hugasan muna natin yung ating tasa. Nasabunan ko na to. Nels, galing ito sa package. Alam nyo si Nels, ang kaligayahan nun kape. Ang hilig niya sa kape. Parehas kami mahilig sa kape. Ngayon, medyo tuyo na to. Maglagay tayo. Walang creamer. Ganito ako kadami pag nagkape. Ayan.
Nagdala din ako ng 1/4 na asukal. Mamaya na to ilalagay sa lagayan kasi nabutas. Ayan na, dito na tayo sa lamisa. Alam niyo, lagi akong handa. May mga ano pa to, may mga plastic pang upuan namin. Madumi pa. Ayan, unang kape ko dito sa lamisa. Ito yung ating kape. At saka, syempre, lagi akong may dala na pagkain. Pagkain talaga yung lagi kong dala-dala. Gusto ko laging may kinakain pag nagugutom ako, ganun. Kaya siguro hindi ako talaga pumapayat ng tuluyan kasi ano ako, laging may pagkain. Unang kape dito sa lamisa. Wala lang si Nils.